Number one ngayon sa N B A ang Los Angeles Lakers. Pang seventh rank sa Western Conference at may record na twelve wins, nine losses. Ang Los Angeles Lakers ang pinakamalakas sa painted area. At kahit na hindi pa fully healthy ang team, at ngayong nagbabalik na ang karamihang players ng team, aasahan natin na mas gaganda ang season na ito para sa Los Angeles Lakers. Jarred Vanderbilt nagbabalik na para sa Lakers. At maglalaro na rin si Rui Hachimura next game laban sa Phoenix Suns nina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal para sa quarterfinal sa first N B A in-season tournament. At si Gabe Vincent naman ay maganda raw ang kanyang progress at recovery sa injury nito. Pero wala pa ring update kung kailan siya magbabalik. At dahil hilig ng Lakers na sumalaksak sa loob ng painted area, nag-rank sila ngayon sa number one team na pinakamataas na team sa rim field goal percentage, seventy-one point five percent mula sa kanilang twenty-eight field goal rim attempt per game. At mula yan sa mga atake sa basket nina LeBron James, Anthony Davis, Austin Reaves, Jaxson Hayes at D'Angelo Russell. Kaya nag-rank number one talaga ang Lakers. At si Jaxson Hayes ang may pinakamataas na shooting percentage ng Lakers with sixty-nine point seven percent shooting at karamihan nito mula sa mga dunks na naipasok niya. Sumunod naman sa kanya si LeBron James with fifty-five point one percent shooting sa field, and third si Anthony Davis with fifty-four point six percent shooting sa field, and fourth si Rui Hachimura with fifty point five percent. At sa last game ng Lakers, nag-viral ang three hundred sixty degrees ni LeBron James kung saan ginulat niya ang buong mundo. Pero nagkaroon ng sagupaan sina The King and Coach Ime Udoka, kung saan tinawagan ng technical ang dalawa at nagresulta ng pag-eject ni Coach Ime Udoka ng Houston Rockets. Isang napaka-physical ang game ng Lakers versus Rockets, kung saan nanalo ang Lakers one hundred seven to ninety-seven, talo ang Rockets.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports. Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
Kai Sotto, N B A na ang target at mukhang hindi na priority ang Japan B-League. Well, yan ang ating pag-uusapan in this video. Kai Sotto, isa lang ang target at yan ay ang masisiguro na N B A ready na siya next year. Target kasi ni Kai Sotto at ng kanyang handlers na sa next summer ay maglalaro siyang muli sa N B A Summer League. At dahil diyan ay nabuhay na naman ang usapang N B A Dream ni Kai Sotto. Pero ang tanong, gaano nga ba kalaki ang possibility na makapasok si Kai Sotto sa N B A? Well, napakalaki. In fact, imposibleng hindi makapasok si Kai Sotto sa N B A dahil sa kanyang combination sa height, skills, and basketball I Q. Ang kulang ni Kai Sotto sa speed ay given na yan dahil sa kanyang height. Pero hindi naman gaanong kabagal si Kai Sotto. In fact, noong nagkatapat sina Boban Marjanovic sa Olympic qualifiers ay ilang beses pinakain ni Kai Sotto ng alikabok si Boban. Boban is a legit N B A player. Isa siyang eight-year N B A veteran at hanggang ngayon ay isa pang active N B A player. Isang legit seven three player. Pero in terms of speed ay napatunayan na ni Kai Sotto na di hamak na mas mabilis si Kai Sotto. Hindi lang yan, pati sa athleticism ay napakalayo ni Boban Marjanovic compared kay Kai Sotto. Kaya dito pa lang, I am very sure na makapasok si Kai Sotto sa N B A. Kung pagbabasihan lang ay purely on talent and purely basketball ang usapan ay walang rason kung bakit si Boban ay nasa N B A at si Kai Sotto ay hindi pwede. Pero ang pinakamalaking katanungan ay kung kailan makapasok si Kai Sotto sa N B A. Well, yan ang wini-workout ngayon ni Kai Sotto. Kailangan kasing magiging N B A ready muna si Kai Sotto while still playing sa Japan B-League.
Kaya hanggang ngayon ay hindi pa nakapaglaro si Kai Sotto sa Japan B-League dahil sinisiguro muna nila na mag-fully healed na talaga ang kanyang likod at zero risk na na bumalik ang kanyang injury. Ang ayaw kasi nating mangyayari ay ang magpabalik-balik ang injury ni Kai Sotto at ito pa ang magiging dahilan kung bakit hindi niya matupad ang kanyang N B A dream. Let's face it, ang pangarap ni Kai Sotto na makapasok sa N B A ay ito rin ang pangarap ng lahat ng mga Pinoy basketball fans. Ito na lang kasi ang hindi natin nakukuha. Ito ang wala pa tayong ipagmalaki na homegrown Pinoy na nakapaglaro sa N B A. Meron na tayong medal sa World Championship noon as third place. Naka fifth place na rin tayo sa Olympics. And recently ay nakuha nating muli ang gold medal sa Asia. Pero wala pa tayong sariling atin sa N B A. While there are a handful of Filipino-Americans na nakapaglaro na sa N B A, and currently mayroong dalawang napakasikat na Pinoy sa N B A na sina Jordan Clarkson at Jalen Green. Pero they are born and raised in the U S. Kaya it is just right na buo ang ating suporta kay Kai Sotto at sa kanyang N B A dream dahil in the process, kasama naman tayong lahat sa tagumpay ni Kai.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video, and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.